Bakit yung tatay ni PBBM naging 21 years sa Pilipinas? Politically motivated ba nga ba ang pagkaka-impeach dito kay Buday? Kasi nga po mga kababayan, napakaganda po ng tanong ng kababayan natin. Bakit yung tatay ni PBBM naging 21 years sa Pilipinas? Ito po ang sagot dyan. Sasagutin po natin ang magandang answer. Noon po kasi, yung constitution ni President Ferdinand Edralin Marcos is parliamentary type, mga kababayan. Supposed to be na nakakatakbo siya kahit na 3 terms pa dati ang presidente. 6 years, 3 terms, mga kababayan. Eh ngayon, mga kababayan ko, hindi nakakayanin. Noong 1986, binago po ng Cory Constitution yung Constitution na sinabi po dun sa Constitution hanggang 1 term na lang ang pagka-presidente, bababa ka dyan, papalitan ka. Noong panahon po ng 1964, if I'm not mistaken, yung Constitution natin ay nabago, kaya po nakatakbo si Pangulong Ferdinand Edralin Marcos ng 3 terms, mga kababayan ko. Supposed to be, di ko alam kung ba't umabot ng 21 years, but natapos niya yung 3 terms niya bilang presidente ng bansang Pilipinas. And eto ang pinakamatindi, mga kababayan. Pinipilit po ni Buday na mananatili sa power. Pero the reality po, mga kababayan ko, hindi po makakatakbo si Bongbong Marcos ng another term because we have a constitution na sinusunod natin at sinunod din ng tatay ni Buday, mga kababayan. Ngayon, paano nyo po masasabi na bakit ipipilit nyo po yun? Magkaiba po yung constitution during the 1974 at binago po ng 1986 Constitution ni Cory Aquino. Okay po mga kababayan ko, maliwanag na po sa lahat. Sana naman po mga kababayan ay mas maintindihan po natin. Ngayon, in terms of international community, mga kababayan ko, na sinasabi ho nila na si Bongbong Marcos na ginagawa niya for extension of power, wala hong kasiguruduhan yon. Wala hong katotohanan yung sinasabi ho nila. Sapagkat si Bongbong Marcos after 6 years, 2028, bababa sa pwesto bilang ordinaryong Pilipino. Yan ho ang malinaw na sagot, mga kababayan ko. Tama, tama ba ako, mga kapatid? Tuloy.
Kaya nananatiling politically motivated ang tingin ng bise sa kanyang impeachment.
Kaya, oh. Ngayon, ang tanong dito, politically motivated ba nga ba ang pagkaka-impeach dito kay Buday? Ang sagot, mga kababayan ko, sabihin ko po sa inyo, hindi. Paano ho magiging political motivated ito, mga kababayan ko? Sapagkat tinatanong ka lang naman ng taong bayan kung nasan ang pondo at pera ng taong bayan.